Magkano ya? twenty? one hundred na ya. Tama. So yun guys, nakuha na natin yung plate number natin kay Maverick kahapon, hindi natin na video ano, at uh, talagang dinumog talaga tayo doon mga kadiskarte sa Isuzu. Ngayon papakabit na natin. Kadiskarte, hala, gumana. So ito na mga diskarte, tinatanggal na ni Kuya. Ay, lalagyan na natin.
So ayun guys, si Kadiskarte guys, kinakabit na yung plaka niya guys. Nice one. N K two five five five. Ano masabi?
Ka, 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 kadiskarte.
Kadiskarte. Huh? Ang init Kadiskarte.
So ito na, okay na yun. Sa kabila naman mamaya.
So yun mga kadiskarte, at unti-unti na natin nakakamit yung gusto natin mga kadiskarte, at nasa proseso pa rin tayo mga kadiskarte, kaya naman sisipagin pa natin, sisipagan pa natin at sisipagan pa natin mga kadiskarte para sa future natin, para sa future na mga kasama natin, para sa future na mga mahal natin sa buhay mga kadiskarte. At ayan, samahan nyo kami mga kadiskarte sa pang-araw-araw namin mga ginagawa. At the same time mga diskarte is nagbablog-vlog na rin mga diskarte para memories na rin to mga diskarte. Kung ano man ang kalabasan ng itong mga ginagawa natin is bonus na lang yun.
Hindi, kaya ko yan Kadiskarte.
Ngipin.
Ito.
Seriously, what the fuck are you doing?
Naalala ko mga kadiskarte nung panahon na wala pa tayong Isuzu Travis. Pag may mga dumadaan na Isuzu Travis nang nahalos nakakasabay natin sa pagmumotor, is inaabot ko ng kamay, sabi ko, kailan ba tayo magkakaganito mga diskarte? Alam yan ng kadiskarte natin na si Dexter. Dahil siya yung kasama ko ng time na yon na halos araw-araw kami pumapasok sa construction. So hindi na nga ako masyado nakapag-vlog sa construction. At sa susunod na mga video siguro, kalkalin ko yung mga cellphone ko. Nandun mga video sa construction. Popost ko na lang din dito mga diskarte. At ayun, tuloy lang tayo sa pangarap natin mga diskarte.
Yun.
Hindi lang para sa atin, para sa pamilya natin.
Nakabitan na guys si Maverick ng ano, plaka.
Tuloy lang kayod mga diskarte. At balang araw, paglipas ng limang taon, is talagang makakamit na natin to mga diskarte. Masasabi na natin na atin tong Isuzu Travis na to na pinangalanan natin si Maverick. Ayan, at ang kanyang plate number ay N K A two five five five.
Ayan. Maraming maraming salamat Kadiskarteng Ricky Toy <laughs> sa pagbibideo, kadiskarte. At ayan, si Kuya, shoutout din sa'yo, Kuya.
Yun. Okay na, kadiskarte.
Magkano ang atraso ko, kuya? Magkano ang atraso ko? twenty lang daw. Magkano ya? twenty? one hundred na ya. Salamat. Okay na.